Ow, ow, ouch.
Okay na, tay. Gupot ka tatay mo, Jayla. Gakos.
Tapos ako pagkabay.
Traffic, guys. Traffic. We're going to Ipil, guys.
Ma, are you English, Ma?
Ito dira. Sa Ipil. Ay, si man silingan.
Oo, kapita lang yan ang bagawan ko ya, tagaris ka na doon.
Ah. <laughs> Dahil nasa laag.
Ali dira ano lang kay
Kapoy pag-iga sa biyahe. <laughs> Nangaon na kami, nanihapon na kami daan. Dito kami nangari. Kaya ang tamba, naktakari.
Tamban sa Jay solid.
Kay hina John. Mapreso kami sa pick up. Di ya kami kalugwa sa pero paglugwa namo ng pero ini kaya naman sila. Dito ba sa waya agi kami.
Nang-snack sila, guys. Naurot ng sopas. Eh, ay, ulahi ko na na-videohan.
Kusina ko man cook sobra-sobra para hindi naman kami ganahan manginom-inom.
Guys, nang-snack kami, oh. Sopas. Ay, nagduwa sila tuyo.
Oh,
May mga lingaw, oh.
lingaw.
Ay, may tablet.
Kung dito kami kay makaapil man kami sa bahin, patay kami ito.
Ay, di.
Ah. Hindi makapintik si ko ah. Dela.
Bahin nila.
Hi guys, manguli na kami. Yari amo daya isda. Salamat sa grasya. Ato na dyan ay sans. <laughs> Makaadik naman dun sa lida.
Daon doon sa ano, TV.